Kamusta mga ka-A I? Narito na naman tayo sa isang episode ng BuhAI Pinoy. Alam natin sobrang talino ang generative A I. Parang si Einstein. Pero guess what? Bumagsak sa tanong na kayang sagutin ng batang paslit. Ilang R meron ang salitang strawberry? Grabe, di ba? A I kaya magsulat ng nobela, pero nalilito sa bilang ng letra. Bakit ganun? Hindi ito glitch. May malalim na dahilan. Tara, himayin natin. Ito ang mga dahilan. Una, tokenization. Bago intindihin ng A I ang salita, hinahati muna ito sa tokens. Parang chunks of words. Kaya minsan, hindi niya literal na nakikita bawat letra. Sa salitang strawberry, hinati ito ng tokenizer sa apat na tokens. S T, Row, B, at E R I. Dahil dito, ang mga letra tulad ng R ay maaaring mapasama sa loob ng isang token at hindi mabilang ng tama kapag hindi string level ang pagproseso. Pangalawa, di eksaktong string matching. Ang A I models like ChatGPT or Gemini ay predictive. Iniintindi nila ang pattern. Hindi sila naghahanap ng exact letters like a search function. Hindi sila program para magbilang ng characters. Kaya kapag tinanong mo ilang R meron, parang pinagagawa mo ng bagay na hindi nila forte. Pangatlo, hallucination. Minsan, kumpiyansa pa sila sa maling sagot. Kahit mali. Confident ang delivery. Kaya kahit mali ang bilang ng R, i-deliver pa rin na parang tama. Eto, napakalinaw. Sabi ko nga, i-prove niya kung dalawa lang ang R ng bilang niya dun sa word na strawberry. Sabi niya, all right, i-breakdown pa niya ang strawberry. Tsaka meticulously identify each letter to prove that there are indeed two R's. Take note ha, two, two R's. Tapos, binreakdown pa niya. Write out the word, yung strawberry nga. Tapos, inexamine pa niya isa-isa ang bawat letter. Ito, yung S hanggang sa letter Y.
Medyo may pagkapilosopo pa nga. Sabi niya, yung S, this is an S, not an R. Yung T, this is a T, not an R. Tapos nung makakita siya ng R, sabi niya, here is our first R. Let's mark it straw. Tapos meron ngang number one dito sa R at ito na yung strawberry. Hanggang sa nakita din niya yung sumunod na second R dito sa strawberry. Tapos nakita pa rin niya yung another R. Sabi niya, let's mark it strawberry. Kung tutusin, tatlo na yung R na nakita niya. Itong R na ito, itong R na ito, at saka itong R na ito. Pero pansinin nyo, sabi niya, count the mark R's. We have identified and marked R one and R two. Tapos, may conclusion pa siya. Sabi niya, therefore, by carefully examining each letter in the word strawberry, we can definitely see and prove that there are only two instances of letter R. I repeat, only two instances of letter R. Diba? Maliwanag na hallucination yan at napaka-confident niya para sabihin na dalawa lang ang R sa word na strawberry. Yan ang tinatawag na hallucination. Parang fake facts na tunog legit. At ang panghuli, prompt sensitivity. Ang sagot ng A I, nakadepende rin sa tanong mo. Eto, ganito natin liwanagin ang tanong. In the word strawberry, carefully count the number of letters and then identify how many R's are present by counting each letter one by one. Tingnan natin kung anong magiging reply. Makikita natin ngayon na inisa-isa niya yung mga letters ng strawberry. Ito nga, one to ten. Pagkatapos, sabi niya, there are a total of ten letters in the word strawberry. Now, let's identify and count the number of R's by going through each letter. Kaya nakita niya dito yung tatlong R. Itong number three, itong number eight, at itong number nine. Ang sagot, there are a total of three R's in the word strawberry. So, ang ibig sabihin, kailangan malinaw lang din yung magiging prompt natin pag nag-query tayo sa A I para maibigay niya yung tamang sagot na ine-expect natin. Kaya prompting is the key.
Sa ngayon, marami ng A I models ang kayang i-handle ang strawberry issue na yan. Pero gusto ko lang i-emphasize, kahit gaano katalino ang A I ayon sa mga balita, hindi ibig sabihin na alam na niya ang lahat. At lalong hindi ibig sabihin na dapat paniwalaan agad lahat ng sinasabi niya. Responsibilidad pa rin natin na gamitin ng tama. Isipin natin ang A I bilang isang tool, parang lagari na ginagamit sa pagputol ng kahoy kapag may inaayos tayo sa bahay. Tayo pa rin ang boss. At si A I ay assistant lang. Kaya tayo ang dapat magtakda ng direksyon kung ano ang gusto nating makamit. Marami pa tayong i-explore sa mga susunod nating videos tungkol sa A I. Kaya make sure to stay tuned para di nyo ma-miss ang mga upcoming content. Maraming salamat mga ka-A I. Kita-kits sa next video. A I mo, A I ko, A I nating lahat dito sa BuhAI Pinoy.